Palag makalik, maligo man po ko.
Maligo ka?
Maligo ko magulan.
Hindi ka, ma'am. Mag-video si Papa. Ah, pag good morning sa oh, good morning.
Morning, mga idol. Ha, nangina mo sa kumadol.
Yeah.
Hana, dapat pa.
Yan mga idol, magandang umaga. Dito lang kami mga idol. Oh. Ito yung mga huli ko mga idol kagabi oh. Kita ko sa inyo. Sudlan anak be. To. Video isa ka video.
Nawa
Mga pipo kumain. Sudlanan be. Eh, mo ah.
Wa. Ay ma, ako ama.
Ayan mga idol. Ito, huli ko lahat mga idol oh. Marami, di ba? At saka yung ano dito, buko-buko, ni ano ko, nilagay ko sa plastic kasi magigitim yung bag ni pinapasok ko kasi ito sa bag mga idol. Tingnan niyo ang huli ko mga idol ha. Ah. Ayan oh. Oh. Dami yan, malalaki yan mga idol oh.
Opo.
Oh. Oh.
Iparto na namin to kasi
Ayun anak.
wala pa kaming kain.
Mga idol. Bitag pa pagsudlan anak be.
Danan?
Oh, kani mga idol oh, buko-buko ni mga idol yung binigay ni Lister ba.
Plato?
Saka meron din ako nito.
Plato.
Oh, plato nak, plato. Meron din ako nito mga idol eh.
Plato, ma!
Meron din ako. Tulad nito, meron ako dito din oh.
Wow.
Pugita. Gawin nyo tong calamares mga idol ni Mrs. Pero hindi na muna ngayon. Linisan mo na to tapos ilalagay sa rep. Na. Naglisod ka nak no.
Dire.
Dito lang ako mga idol kasi kalat kami doon. Ano pa, may mga higaan pa namin ba? Mga habol, unan, di pa kami nakapag ano. Nakita na mo ni Jazz? Ha? Yung mga danggit mga idol.
Basag kamera pa.
Yung mga danggit oh, malapad oh.
Okay ra na mabasa kamera pa?
O, di ba? Ha?
Okay ra na mabasa kamera?
Okay na eh, be. Ano? Ma, tuno ka na be, matuno ka be. Pilihan akong danggit mga idol. Oh. Mahal na to dito. Matuno ka na be. Kilala ra ba na be? Kilala na kayo. Oh. Diba?
Danggit.
Mga saguksok mga idol, siyempre hindi ko na to binidyo. Paborito ni Sam to mga idol, tapos binibenta din namin to sari-sari.
Ito pa, danggit pa, papa.
You know, malala pa, di ba? Hindi niyo nakita sa video, di ba?
Mga danggit.
Mga danggit lang pinakita ko mga idol. Danggit portion ka tayo ngayon. Dagsa ang danggit. Yung ibang danggit siyempre mga ganito, hindi ko din pinakita o kasi marami to mga idol, oh, danggit oh. Nak dito ka nak be. Tanawa ang capture ha.
Okay raman. Okay.
Ayan mga idol, ating pipilian.
Pilian ang danggit mga idol. Napa malaki pa, di ko ganahan na. Ito ah.
Te.
Anuan mo?
Oo.
Oh, kanang pana ka na.
Oo, salom. Pakita may tao, may tao, si Juan, si Bandam.
Ay mga te. Trabaho ka te?
Uy, dukuan ni pa.
Oh, magsanggot ko diya, magkuan ko sa salakot.
Taas.
Ay mga idol, madanggit to.
Ah.
Oh, malapad yan oh.
Idol.
Malapad na dito mga idol sa personal ba?
Chichichi.
O, tingnan niyo sa palad ko. Oh, malapad na. Kung danggit lang yung ano mga idol.
Apa?
Yes.
Tunog ka diya.
Tunog ka diya ba nak? Kayo pag apil-apil. Daming danggit siguro mga 2 kilo to mga idol. Okay na din eh. May mga crabs din ako.
Papa.
Hindi ko pinakita lahat to mga idol.
Papa, pa. Papa. Pa. Ito lang dito ah. Tabunan. Papa.
Kuha sa buksok no.
Papa, pa.
Yung mga buko-buko mga idol. Ito mga saguksok. Ano to mga idol? 120 a kilo. <laughs> Kailangan din natin magbenta mga idol para pangbili ng ano.
Papa. Papa, pa. Ito ah.
Oh, laki. Malapad oh.
Papa.
Yung iba, ito na mga idol oh. Teka, teka. Marami pa to mga idol. Oh, danggit. Dagsa ang danggit si Lister din mga idol. Maraming huling danggit si Lister. Si Dan hindi medyo mas marami pa ako kay Dan siguro mga idol. Ayan. Yung iba dito mga crabs na to mga idol oh. Oh, tsaka saguksok. Ito na yung danggit ko. Siyempre pakita natin yan sa itaas.
Bugata pa.
Oh.
Bugat.
Marami siya. Mga sobra 2 kilo siguro siya mga idol. Yung ano. So yan mga idol, bali ano ko muna si Mrs. kung maano siya, maano gagawin dito o iulam namin. Ano niya pagluto, danggit ba, ito ba? You know, mamaya update ko kayo sa shout out tayo mamaya mga idol. Pinakita ko lang yan ngayon lahat ba para kasi kagabi hindi nyo nakita to eh, yung mga nahuli ko. Siyempre hindi ko pwede i-video lahat yan kasi haba na talaga yung video natin. Ilan lang yung pinakita natin no, na action doon. So yun, maya ulit mga idol ah. Ayan mga idol oh. Ito na. Ito na yung danggit mga idol oh. Pinirito tapos ano, tawag dito, nilagay ng Sprite.
Dan.
Mga idol, hindi ko na lang pinakita yung ano mga idol, paano niluto.
Sauce yan.
Sus. Sige, dito na to. Gutom na kayo mga idol. Eh, pasensya na kayo. Kana, mga idol. Let's go. <clears throat> Wow, mga idol.
Kain.
Kain tayo. Ampo uma.
Salamat na.
Bilang salamat sa Russia natin ang sa marangan sa Kristo.
Amen.
Amin.
Men.
Kain na yung idol.
Kain mga idol. Bali, hindi ko na lang pinakita yung paano siya niluto mga idol.
Sa akin to.
Kasi ano, ganun pa rin naman. Mga Brad! Binigyan kami ng langka ni Madam Maylin.
Lap.
Nang oh, kanin na to.
Lawan natin mga idol.
Dito lang kami sa labas mga idol kasi doon sa loob nagkalat kami. Hindi pa na ano ba, nagipos ang aming higdaanan mga idol.
Igang-igang doon mga idol. Sud.
Ay sasawan, dagko ang danggit mga idol.
Kani ako ah. Ah.
Binigyan ko din si brother mga idol, tsaka yung buko-buko. Sila na magluto.
Ano idol?
Lo tambuka pang eh. Mukhang parat ah. <laughs> Luto ko parat.
Harap?
Ang sauce ba? Diri nang pambi sauce. Ah,
Wala nang langaw.
Ito lahat yung ano ko mga idol, limasag.
Wala nang langaw sa mga idol.
Hindi ko binidyo, ilan lang yung nakita doon mga idol.
Amin.
No? Ilan lang. Hindi din namin yun maubos, kaya mamaya doon natin namin. Mahilig din sila mga idol. Tsaka doon, kabila.
Wala nang langaw man idol. Wala nang langaw.
Do, pag kwan do, pag ano, lingkod do, sarang mga imong tel na.
Pang, kana bang suka pang diri na pang matuslo ko. Diya ra, lapit.
Ma, ma, look ala ba ni ulot? Inom ko.
Diya.
Susawan. Oo.
Nakita pa ba ta diri ma?
Isod na ko.
Eh, ba.
Se.
Teka mga idol ha.
Ah!
Tambok oh.
Hanga eh. Ma.
Dagko kayo na itong plato ma. Promise. Karagko kayo. Good size. Se. Masag.
Wala ni hang ma.
Dili. Dili blo no.
Pinaano siya sa ano? Sprite.
At saka oyster.
Oyster sauce nilagyan din ni Mrs.
Nasa bawal ako mamang kamay.
Oh, tara. Pag ano, pangagdas sa mga idol bro.
Kain tayo mga idol.
Na isa istorya na bro, ay na sige tahimik. Tahimik na kayo.
<laughs>
Lami.
Hindi ka pa nasanay. Lagi na tayo nagba-vlog.
Pinanitan ko muna mga idol para hindi kuan ana kanang binalatan ko para hindi ano makunat ba, para makuha ko yung ano niya, laman niya.
Binalatan mo. Mga idol oh. Tambuki.
Dagko ang nami ang mamana mga idol eh.
Taba.
Ganahan ako mga ano kahit walang kamera.
Sarap mga idol sa ano ba kani?
Sa lami ang sauce no.
Mama.
Naparisa ng suka.
Mama. No tubig.
Tubig.
Maya na ito mga idol ha. Pang ano to mga idol, dessert.
Tubig.
Tubig na bugnaw.
Kami silang ang kama. Subukan natin ang angka ni Madam Eileen mga idol. So, So, pamuga mo langaw nak. Dahan kayo.
Alhamdulillah nga malo.
Ayos na. Kamis mga idol. Magandang kainin yung laman. Si Sam, hindi pa nakauwi. Sa linggo pa
Bukas na
Bukas pa mga idol.
daw. Bukas pa.
uli-uli pa. Bukas pa. Guys, ma.
Tama, tubo nun ta ba?
Way ice na, way ice.
Dirty. Ilaha.
Ano?
Adre.
Nya na magkaon pa ta eh.
Ah. Ice candy lang. Pagko ice candy na.
Ikaw.
Apa ice candy ke?
Magkuha lang ka.
Kau. Ice candy nak be kay.
Makaon ko.
Ice candy ba? Ay.
Hindi daw mga idol.
Pan ka buok sila. Duha ako ah.
Duha ko ah.
Isa lang ako ah.
Duha ko ama. Ma. Ay, usa lang eh. Malapit na kumatakos, mga idol.
Binigyan ko rin ng malalaking danggit yung brother ko mga idol ba?
Ilan na po?
Yung hindi pwede sa kamera. Saka buko-buko.
Di kan ra.
Sa po.
Unom ra na.
Sila lang nagluto mga idol. Yung nakaraan, binigay ko crabs.
Ah.
Pang dili na pantang picture.
May danggit, mga idol.
Naglisod ka.
Ano?
Ang laki ng danggit, mga idol. Namay.
Dapat magpalit ka og kanang gagmay nga kanang plato.
Malasrap.
Kanang puti ako ah.
Salad nak.
Ako ah, kay kuan mangga. Mangga po ko ah. Mangga ko ah.
Idol ito, kaunta. Ma'am Gigi, Mads, kaunta.
Ay, kain sis.
Mangga.
Nangka ko na papi.
Nangka. Mo unta nang ko mama.
Matubig mo ba?
No.
Singot man kani.
Nya na unta ni ma.
Ano na lang.
Magkaon.
Pili na kang kumusta?
Wala naman.
Tagbuk.
Mangga na ko.
Tulo, tagtulo man na, tulo ka.
Tagok na.
Hug akong pan ha.
Lah, patagok pan, padung sa kamera.
Ano? Ice candy.
Kuya na.
O apa? Salad di mama.
Yan mga idol, na ano yung kamera, nalagyan ng tagok.
Pero ibutang ni kang kuya.
Okay na. Ah, kaon. Kaon.
Kuan mo ilong.
Mana ka?
<laughs>
Mana bi?
Ganina ra ko nagkaon.
Ay, gani ra ka nagkaon.
Ah, siya ah.
Ay, kalami Milo imong sudan. May noon.
Kaya siya nga sama lang. Wala nga kay Milo. Ibahog na kong kanon.
May noon.
Aman.
Nagbahog ka og kanon.
Ay, no.
Ayan. Putol lang aming ano, ice candy.
Nagkaunton mo guys kindi Mama Meng. Nagkaunton mo guys kindi.
Para lami.
Pero kang imot man karon tas karon bugnaw.
Dessert.
Egang man pa no.
Eh, kaon.
Kaon na lang.
Ay, kaog junk foods eh.
Kaon.
Hindi yan mahilig sa kain mga idol.
Popcorn man na pa.
Isda oh.
Popcorn man na pa.
Pinipilit pa nga namin. Oh.
Papa. Popcorn man na di man na junk food.
Ano sa mga pula man yung mata, blong? Ano na yung mata, ma?
Aba. Hindi lang.
Sure ay ano.
<laughs>
Pula yung mata, mga idol.
Kuya Glenn, tuslo ng ice candy sa tubo. Bahala ka. Tapos na ako mga idol.
Panghinaw nak, panginog tubig dagan.
Bye-bye.
Babay, babay.
Bye-bye.
Nanang ka, itong kaon.
Ang paalam.
Dito.
Nasaan na nakuha ninyong langka, Mama Meng?
Ito, kaon ka?
Dai pang. Oh, dito ko dito sa kuan.
Ah. Ito.
Ano ba ba?
Hindi man nagkaon lagi.
Ito lamesa ng lula ka.
Kuning hatag ni Mama.
Kau hatag ko. Kau hatag mama. Di, may pa napay crabs dire oh.
May crabs lang.
Balik ka ra. Balik ka ra.
Padaman ko.
Pagdag plato ha. Hoy. Pagdag plato. Dapat mga idol, masarap talaga pag malaki mga idol. No?
Mama?
Yung nagpahibas kami mga idol, ito yung maliit ko no, nahuli. Malaki pa siya no, yung nagpahibas kami ba? Sa lahat ng nakita nun.
Maliit yun pang ay.
Ha?
Maliit.
Maliit talaga yun, pero kinukuha na, di ba?
Ma!
Marami na kumuha.
Ma! Ah, karaba ma, di mo ko papangko.
Yun yung buhay-buhay dito mga idol. Kaya pasensya na, minsan makita nyo maliit, kinukuha na talaga.
Wala na, gamay na lang.
Pero pag namana kami mga idol, saka makita kami ng ganun kaliit, di namin pinapana, hinahayaan na ba?
Pero na tubo no.
Pagka may mahuli na kami malalaki.
Nangka!
Pero walang iba, <laughs> kaihi.
Nangka.
Joke lang mga idol.
Grabe akong singot no. Singot na ko. <laughs> Beautiful.
Mahaw!
Ma.
Kuha, kuha, kuha. Tagok ha. Dito na sud kaon ka.
Tagok. Ito ilalula ko, lamisa ko.
Dito. Kaluya ko.
Isa raman ang kanon.
Ako kay kitagok.
Bawal mo
Coba. Makita ka diya, ma?
Kita man na.
Eh, pwede makagmaisog gamay, ma. Ako tagbo ko anak para makita ko nila. Tapos ikaw, gaan ka.
Kita ko gan.
Kita man?
Kita kay no, guwapa.
Hmm? <laughs>
Guwapa.
Esog, kuno pa pagamat pa.
Di lagi ko makita, no? Makita ra ay.
Makita man.
Oh, no, kita raman dai.
Ayaw tanduga kay matagok.
Mana?
Ayaw butan sa ulo.
Malaag ko, ma. Ma.
Laag dito.
Diyan na.
Bye. Nga, ilaag to ko rin kay na kidnapper.
Yan, kiki ma. Kiki ma.
Hindi ako sa kiki.
Ikaw.
Ha?
Okay na na.
Tung.
Butang ay pinirito, oh.
Bye-bye.
Oh.
Dito lang ah.
Oy, butang ay pinirito.
Dito.
Isda. Buwad eh.
Butang sa diha. Ang grabe ng akong
Ah!
Dire.
singot mga idol eh.
Tara. Ma.
Butang, butang.
Mga idol, ulitin ko mga idol, pasensya na hindi namin pinakita yung paano magluto. Ganun pa rin naman, balik-balik ba? Dito na lang, pinakita namin mga idol na yung mga nanguhuli ko kagabi, ito yung naging ulam namin. Di ba? Yun mga idol, no? Ha? Tsaka maraming salamat sa lahat ng solid at silent viewers, lalo sa mga aming mga sponsors. Thank you talaga.
Salamat.
Malaag ma.
Salamat, mga idol.
Tsaka ano mga idol, mag-shoutout tayo. Shoutout na lang tayo mga idol. Tapusin muna namin to, tapos shoutout tayo sa lahat na nag-comment doon sa video na saan ka kukuha? Yung sa part 2.
Ito sa video.
Di, sa part 2. Yung sabi ko mag ano ba? Yung kumain kami dito mga idol, 'di ba may part 2 yun, sabi ko mag-comment kayo dito, kuha ng shoutout. So yun, doon kami kuha mamaya mga idol. Teka lang mga idol ah.
Bye-bye. So na ko sa wahi.
Ay, mapildi ra madaog siya.
Ano ra na?
Madaog.
Sige.
Yeah.
Ikaw na.
Yun, mga idol, bali tapos na kami kumain, shoutout tayo mga idol. Kunti pala yung nag-comment dito sa nagkain kami. Ang pangalawa dito ay nung nang ilaw kami doon kasama si Master Ramel, mga idol. Sige ma.
Okay.
Una-una.
Shout out kay Melanie Ditaonon, Maricel Bunhan, Maria Rosila Luro, kay Jacqueline Opinion.
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out, Dol. Ma'am, shout out.
Ay, sabi niya pang idol, pa shout, pa-greet naman sa birthday ko, July 28.
Yan, happy birthday Ma'am Jacqueline Opinion.
Pa birthday.
Ngayong July 28. Oh, ngayon.
Ang green daw siya pa shout out.
Bukas. Kay Green, shout out na siya. Oh, shout out Tita Lili.
Yeah.
Dagan, dagan Lili, dagan Lili. Shout out Tita Jacqueline
Shout out Tita Jacqueline.
Opinion.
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 Ina happy birthday. Dali na.
Happy birthday po.
Ah, sige.
Yeah. Shout out kay Jean Sirilan, kay UGTV Channel, kay Elmer Bergado, kay Rambang's Channel, kay Cherry Jamila, kay Ghost Oracle, Mark, ay ma,
Shout out. Shout out. Shout out, Dol. Shout out. Shout out.
Madaog siya na po. Abi.
Rimar Cuatres. Shout out.
Oh, Quatres.
<laughs> Ba?
Quatres daw. <laughs> Sige, sige, sige.
Kay Armando Hiponia. Kay Joel Raffles.
Shout out, Dol. Shout out.
Kay Artemio Fabregas Jr.
Shout out.
Kay Kapupong Vlogs. Kay Darwin Lopez.
Shout out.
Darwin Lopez, Myrna Nidik.
Shout out, Dol.
Kay Carlo Incabo.
Shout out, Kuya.
Shout out Carlo Incabo, kuya.
Shout out, Kuya. Kuya Carlo at saka Ate Los.
Kay Amy.
Saka sa buong pamilya mo.
Oo. Kay Amy Austria.
Yan, shout out, Dol. Kay Amy Astria, idol. Maraming salamat sa maganda mong comment. Na-touch ako doon, tsaka napaisip ako.
<laughs> Kay Renante Malahos.
Shout out.
Kay Bernard Formentera.
Shout out.
Kay Kasol TV Vlog.
Shout out, Dol. Kasol.
Kay Ronnie Montano.
Shout out.
Kay Ray Mais.
Shout out.
Kay Bong Melgar.
Shout out, Trey Mais.
Kay Renier Sabido.
Idol, Renier.
Kay Franklin Malpas.
Shout out.
Kay Marifel Santa Ana.
Shout out, Dol.
Kay Dog Cats Lover.
Shout out, Dol.
Kay Marlon Torsindi Gopitas Vlog.
Shout out, Dol.
Kay Eileen.
Shout out.
<laughs> Kay Madam Eileen.
Madam Eileen, shout out. Nak, painaysan anak, imong ko anak.
Kay Joey Joy Biodes.
Shout out.
Watching from Nepales, Italy daw, Mario Daklitan.
Shout out.
Kay Annie Eunice.
Kay Anika Eunice Manango or Manango. Manango. Ayan, shout out, Dol. Anika.
Kay Mario Gabronino.
Shout out.
Anthony Junto.
Shout out, Dol.
Kay Robags.
Shout out.
Ay, nasa na ba ni taon? Nagkuha naman. Kay Nisitas Rosania.
Shout out.
Kay Leonidas Birano.
Shout out, Dol.
<laughs> Kay Pedro Samo Sino?
Dali mo, kay taas ang oras na to. Shout out.
Pedro. Kay Melestino.
Shout out, Dol. Shout out.
Kay Ruel Bacos, Kuya Ganggang.
Shout out. Kuya Ganggang, shout out.
Ronaldo Dila, Rolando Sakdalan.
Shout out.
Kay Arman Bugto.
Oy, shout out Arman Bugto, idol.
Kay
Arman Bugto, shout out.
Divine Morales, shout out.
Shout out po sa imo ha.
Kay Mardy Abangli, kay Rolly Sinoy, kay JL Tida, kay Romel Gonzales, shout out.
Zales. Shout out. Diyan lang muna mga idol. No, maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. Tsaka sa sana ma-like nyo ang aming video mga idol. Maraming salamat. Bye-bye.
Bye-bye.